Papakita natin ngayon. Ayan o. Tsaka to. Ayan o. Ayan. Ito po yung mga tinatawag na yan, tinatawag na mga mut, na mutya, no? Na mga tinatawag na mga antingero. Ayan, natawag nila na mutya ng uh, linta. Ayun o. Ayan. Sa mga antingeros, no? Ayan, tinatawag po nila na yan, natawag nila na mutya ng linta. Mga ganitong klase, ano. Ayan, linta po na nakukuha po sa ilog, ah. Ayun, kasi yan, alam naman natin kapag uh, sinabi natin na linta, ang kulay niyan, kulay itim. Ayan, yung mga dumidikit sa bluba ng kalabaw kaya sa mga ilog. Yan, kumakapit sa binti, ano, kapag may mga linta ang, ang sapa. So ayan, ito kasi nakuha rin dito sa ilog, ano. Yan, na mga bato na naghugis sila ng ano, hugis sa linta. So ayan. Ayan. Kaya lang mga ganitong ano, color, color, tawag colorful, ano, sapagkat uh, ito kasi nakuha ito mismo sa ilog. Ayan, sa ating po mga panghahunting dati. So ayan, na natawag na mga linta o mutya ng linta yung mga ganitong klase. Ayan, sa mga ngayon lang po nakaano nito, ano. So ayan. Ayan, yung ano nito, ano, sa uh, ang paliwanag po rito, ano. Ayan, sinasabi po ng karamihan ng mga antingero na ang mga ganito pong klase ay mainam na gamit na proteksyon na tinatawag na kabal. Ayan, sa kabal at saka yung iba, no, ang paliwanag naman nila, ah, sinasabi na mainam daw po ito na gamit sa mga tindahan yung mga ganito sapagkat ito po ay linta. So, sabihin makapit. So ayan. Ayan pong paliwanag po rito sa sa ganito, ano, natawag na mutya po ng linta, yung mga ganito pong klase. Ayan. Mga ano po yan, mga legit po na kanila pong mga ano, no, hindi po yan na sabi nga ginawa po ng tao. Mga original po yan na nakuha po natin. Tayo po mismo nakakuha niyan. Ayan, na mga tinatawag na mutya ng linta. Ayan, na nakuha po sa ilog. Yan. Ang mga ganito pong klaseng bato, ano, paalam ko lang. Yung ganito pong klase mga bato, ayan. Kapag ka ito po binuhusan mo ng, uh, linapag mo sa isang uh, pinggan, binuhusan mo ito ng uh, suka, or uh, kalamansi, sila po ay bumubula. Ayan. Sa mga ganito pong klase, mga ganito pong klase ng mga bato, ano, mga basta mga colorful, ayan, pag linagyan po ng suka yan, o kaya kalamansi, sila po ay bumubula. So ayan, pero kapag uh, yung kulay itim na tinatawag na mutya ng linta, yun naman ay magnetic. Karamihan po nun, puro magnetic. So ito, bumubula po sila sa kalamansi o sa suka. Pag ito po tinisting, ano. Pero pagka ganito pong may langis, ayan, hindi po yan nabubula kasi nabalutan po sila ng langis. Ayan, linagyan ko po kasi ng langis ito eh. So ayan, kapag ito po walang langis, pagka ano, talaga bumubula po yan sa suka. No? So ayan, ito naman yung uh, gamit natin, ano. Yan, ito tinatawag na yung laman ng tahong, yung tawag na mutya na naging bato. So ayan, ang gamit naman nito, ano, yan sa may mga negosyo, ayan, maganda po itong gamit sa mga, mga ganito pong klase na mga nagiging naging bato, mga tinatawag na mga mutya. So ayan, yung mutya ng tahong. Ayan. Ayan. Tapos ito naman, ano, ito yung uh, isang uri ng uh, ano ang tawag nyo rito, ano, pwedeng uh, tulya or pwedeng kabibe na naging bato. Kaya lang ito may balat, may balat pa siya. So ayan, may balat siya. Ayan, oh. Ayan. Talagang ang balat niya, no, talagang legit po yan talaga. Ayan po. Oh. Naging bato siya, yung uh, tawag dito, kabibe or uh, tulya, ayan, naging bato. So ayan, napakaganda rin po nitong gamit. Ayan, siyempre pag mga ganito pong klase ng mga tinatawag na mga mutya, ayan, mainam po ito na sa kabal, lalong-lalo na po ito, ano. Ayan, sapagkat uh, siya pa ay may balat. Ayan, may balat talaga siya. Ayan, makikita nyo may balat pa. So maganda talaga siya. Sabi nga, original talaga. Ayan. Nandiyan pa yung balat niya. Tapos habang lumalaki, kasi na nakakuha ko po ito, no, uh, maliit lang, maliit pa siya. Ngayon habang tumatagal, yan, lumalaki siya. Ayan. Pag nakalagay lang po sa tubig. So ayan. Buhay na gamit kasi habang tumatagal lumalaki siya. Ayan, kung sino po nakakaalam nito, no? Ah, kabibe or uh, tinatawag na tulya na naging bato siya. So ayan, mainam na gamit na pang depensa sa kabal. So ayan. So ito common naman to, no? Ayan, nasingit lang dito. Ah, bayoko or uh, tinatawag na mata ng pusa. So ayan. Na nakukuha po sa sa buhanginan sa dagat. Wala po nito nakukuha sa ano, sa mga tabang, sa mga ilog, wala po yan, sapagkat sila po ay nabubuhay sa alat. So maki, ma, makukuha sila sa mga baybayin ng dagat, sa mga buhangin. Yan, doon po yan sila nakukuha. Ito pong bayoko, sapagkat nabubuhay po sila sa alat. So ayan. Pero sa ganito ano, na nakuha na sila ng tao. So babad man sila sa tubig na tabang, okay lang. Yan, lagyan lang ng kaunting asin yung tubig, okay na. So ayan. Pag-aalaga po nito, no. Yan, nagdudulot din po ito ano, na natawag rin na agimat sapagkat ito po ay buhay. Sapagkat kapag ito po ay linap, linagay po sa pinggan, lagyan nyo ng suka or uh, kalamansi, sila po ay gumagapang, buhay po na agimat, no. Na yan, na ang gamit po nito ano, mainam po ito na gamit na tatawag na pangdepensa or uh, pang uh, iwas disgrasya sapagkat yung mga ganito ano, ayan, na mainam po ito na ano, na iiwas ka po nito sa mga disgrasya, sa mga sakuna pagka meron ka po ito, sapagkat ito po ay buhay na tinatawag na na natawag na rin na na agimat yung ganitong klase, sapagkat bibihira po ang may mga nagtatangan po nito. So ayan. Sa mga antingeros, lalo yung mga hunter sa mga uh, sa mga ilog-ilog, ayan, marami mga sa dagat, ayan, marami po niyan. So ito naman ano, ayan, pakilala ko lang po sa inyo, no. Ito po yung uh, mga bato na ayan, na nakukuha po sa mismong sa ilog. Ayan, wala po nito sa dagat. Nasa ilog po ito nakukuha. Ayan. Sa ilog, halimbawa, mga hunting po kayo, no, sa ilog. Makikita nyo po ito. Ayan, magre-reflect po yan sa tubig, yung mga ganito pong klase. So ayan, isa po itong ano, uh, isa po itong uh, lupa na na hinulma po ng kalikasan, kaya po sila naging bato. Sa lupa po yan na hinulma po na unang ano, hinulma na ng kalikasan. Yan, nakukuha po yan mismo sa ilog. Ayan, mismo sa tubig po nakukuha ito. So ayan, na uh, sabi nga talagang uh, magagamit na rin po na ano, no, na natawag na proteksyon sapagkat yung ganito ano, ayan, ito po ay nagagamit po pangkabal yung ganito. Ayan. Isa rin po ito sa mga sinasangkap sa mga gamit. So ayan, na mainam din na matatawag natin na pandipinsa. Ayan. Nakukuha po ito sa tubig, sa mga ilog. Yung lupa, no, yung lupa uh, talagang uh, hinulma na ng kalikasan na naging bato. So ayan, napakaganda rin po nitong uh, gamit. Ayan po, naging bato talaga. Oh. Ayan, oh. Lupa siya pero naging bato. So ayan, mainam na pandipinsa yung mga ganitong klase. Ayan. Yan po yung ating mapapakita po ngayon.
Ayan, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe kay Kumander Kalantiaw, ayan, baka naman. So ayan, para updatein po kayo, ayan, pindutin nyo po yung notification bell, yung all, para lahat po ng upload po natin, inyo po mapapanood. Mga sarili ko pong mga gamit, mga vlog po natin kay Pinagimat, tsaka kay Brother Enoch, inyo pong makik- makikita kung ano po mga latest, kung ano mga bago nilang mga mga gamit. Ganon din po sa atin kung ano po mga gamit po natin na bago. So yan, maraming maraming pong salamat sa mga nag-subscribe kay Kumander Kalantiaw. Ayan, God bless po sa ating pong lahat.